Okay, good morning mga idol. Dito naman kasi si tatay sa ilog mga idol, kaya papalinis natin yung ilog mga idol kasi puno na ng basura. Ayun si tatay mga idol, ayan oh. Ayun si tatay. Puno na kasi ng basura mga idol yung ilog. Buti dumaan si tatay, ayan oh. Ayan. Pinahiram natin siya ng itak mga idol. Tsaka bibigyan din mamaya natin siya ng pampalubag loob. Pag halimbawa natanggal niya na yung basura na yan. Kasi ang baho mga idol. Ang baho na dito sa loob ng bahay. Ayan si tatay oh. Lagi kasi siyang dumadaan dyan minsan pag nangangalakal. Malalim pala yun. Hanggang liig sa kanya. Dito mababaw lang to dito eh. Ayan yung kalakal niya oh. Ito yung laging dumadaan dito sa ilog mga idol, nangangalakal siya. Ayan si tatay mga idol. Ayan. No, unti-unti niya. Yun mga idol, mukhang nabawasan na yung basura. Ayan si tatay oh.
Ang sipag talaga ni tatay mga idol. Ayan o. Inuunti-unti niya yung basura mga idol. Ayan. Pero pupuntahan to ng barangay mga idol kasi tiningnan na to ng barangay. Yung sa akin lang kasi para mabawasan mga idol. Kasi yung amoy kasi sa galing dito pumapasok na sa loob ng bahay. Ayan o. Hinuhugot niya yung mga kawayan mga idol. Ayan si tatay oh. Sipag ni tatay. Tinanong ko siya dyan kung may mga nakukuha ba siyang pera dyan sa basura kasi sa sobrang tagal na daw niyang nangangalakal. Sabi niya wala daw pa siyang nakuhang basu- pera sa basura, pero daw yung basura daw ang may pera sabi niya. Pero yung makakuha daw siya ng pera sa basura, wala pa daw siyang nakukuha sa tagal na daw niyang nangangalakal tsaka nangunguha ng mga basura dyan sa ilog. Nagkakaroon daw lang daw siya ng pera pag binibigyan daw siya ng mga nagpapalinis daw sa harap. Katulad ko, bibigyan ko siya idol. Yun ang sabi ni tatay nung tinanong ko siya. Sabi niya, nagkakapera lang daw siya kung may magbibigay sa kanya. Tsaka yung mga nagpapalinis. Ayan. Nakwentuhan ko siya dyan, idol.
Yung punduhan pala ng basura na to nandun sa may Jollibee daw, sa likod ng Jollibee. Doon sa may, siguro doon sa may Sacred Heart yun, yung sinasabi niya. Doon sa may tulay. Doon siguro yung sinasabi niya. Doon kasi yung punduhan ng mga basura, doon kinukuha ng munisipyo yung basura na galing dito sa ilog. Dito kasi nagbara lang sa may likod namin, kaya dito nagpundo yung basura. Masayahin si tatay, masasayahin siyang kakwentuhan, idol. Sabi niya sa akin eh, okay lang naman daw yung trabaho niya, hindi daw niya kinakaya yung trabaho niya, sabi niya. Ang importante daw may pinagkakakitaan. Tama nga naman si tatay, oo. Masiswerte pa rin talaga tayo yung mga hindi nakakaranas ng ganito, yung dito, dito, dito kinukuha yung kabuhayan mo sa ganitong pamamaraan. Maswerte talaga tayo. Kaya kayo, pag, pagbutihan nyo yung mga kung ano man meron kayo ngayong trabaho, huwag nyong babaliwalain. Ayusin nyo yung trabaho nyo mga idol. Kasi si tatay, oh, kahit ganyan lang yan, ganyan lang yung trabaho niya, eh, inaayos niya, idol. Magkaroon lang siya ng pambuhay sa kanyang pamilya. Ayan. Yung iba nag-iinarte pa na may nahirapan daw sila sa trabaho nila. Siyempre, pag bago ka pa lang mahirapan ka, pero pag sanay ka na, wala, hindi mo na maramdam ang hirap nun pag sanay ka na sa ginagawa mo. Ayan, kakwentuhan ko siya dyan, idol. Ang hangon niyan dyan dun sa may, dito lang sa barangay lang din namin, ang hangon niya dun sa dulo lang. Kasi hindi na daw siya makakalusot dun sa may tulay kasi barado na daw doon. Doon daw yung punduhan ng mga basura. Ayan. Masipag lang talaga si tatay. Hindi na kasi sumasama sa kanya yung kasama niya dati. Mag-isa na lang siya. Tinanong ko siya kung ba't hindi na sumasama. Nagko-construction na daw yung kasama niya dati. Kaya siya na lang daw mag-isa ang nangangalakal sa ilog, sabi niya. Ayun na nga mga idol, inuunti-unti niya na yung basura. Ginawa niya ng paraan para makadaan yung ibang basura. Yan. Yan na siya. Oh. Hindi niya kaya kasi yung kuwan na yan, yung kawayan dun sa dulo na nahi, nakaharang dyan. Hindi naman nakaharang eh. Sinadyang hinarangan daw, sabi niya, yung kawayan. Hindi daw niya makuha. Kaya hindi talaga daw mauubos lahat yung basura na yun na nakabara dyan. Sabi niya kasi na may kawayan daw doon na nakabaon na hindi daw matatanggal. Mahirap daw tanggalin. Sinadya sigurong barahin yan dyan. Di ko alam kung sino ang nagsadyang barahin yan dyan. Kaya kung kayo may mga trabaho kayong maayos, pagbutihan niyo mga idol. Maswerte tayo yung may mga trabaho na maayos na hindi ganito. Kasi natin naranasan yung ganitong gawain. Tingnan mo si tatay.
Ilang taon na daw siya dito na pabalik-balik sa ilog para mangalakal, sabi niya. Dito na lang daw siya tumanda, sabi ni tatay sa kwentuhan namin dalawa. Ayan. Hinihila niya yung kuan sa gilid ng ilog, yung mga basura idol, sumabit kasi. Yung makapal doon kasi sa dulo, hindi niya nakakayang tanggalin, sabi niya. Kasi nakabara daw talaga doon sa kuan, mahirap daw tanggalin, sabi ni tatay. Ayan na nga, medyo luminis na nga idol yung ilog. Natanggal na bahagya yung ibang basura, nakadaan na. Ayan na nga. Malalim yan doon sa dulo idol, yung doon sa may unahan pa, malalim yan. Ayan na nga si tatay mga idol, tuwan-tuwa siya. Binigyan natin siya mga idol ng pampalubag loob. Ayan. Ayan si tatay oh. Ayan yung itak natin na pinahiram sa kanya. Tsaka binigyan natin siya ng pampalubag loob dahil kawawa naman si tatay. Ayan, tuwan-tuwa. Ayan talaga yung mga mahirap idol, konting bagay lang tuwan-tuwa na, masaya na. Ganun talaga tayo mga mahihirap. Tuwan-tuwa na tayo pag may nagbibigay sa atin ng blessing, kahit, kahit maliit na bagay lang. Tuwan-tuwa na tayo. Appreciate natin. Ayan o. Hindi yung mga kinakalakal doon niya ay iniipon daw muna niya yan bago niya ibenta. Ayan. Dami rin siya nakukuha dyan mga idol sa ilog. Kaya na yun na nga mga idol, medyo nabawasan din yung ilog, <laughs> yung basura. Ayan. Nabawasan din kahit papaano. Salamat sa iyo tay sa pagbawas mo dito sa mga basura na to sa harap namin. Wala eh. Nagbara kasi. Ayan na si tatay mga idol, aalis na siya. Nabawasan na kahit papaano yung basura dito sa harap namin. Ayan. Iniipon niya na yung mga ibang mapapakinabangan niya pa, yung may bibenta niya. Ayan na. Yan lang yung lagayan niya mga idol ng kanyang kalakal. Ayan. Lumulutang. Ayan, ang dami pa sa gilid. Ayan no. Dami pa sa gilid ng ilog. Ayan. Salamat sa iyo tay sa yung mabuting loob. Ayan, tuwan-tuwa siya dyan eh. Yung kinikwentuhan kaming dalawa eh. Ayan. Thank you so much mga lods. Sana susunod na mga video pa natin ay suportahan nyo mga idol. Maraming maraming salamat po.
Baka kayo maglinis yung pagkapilalinis ni Pacquiao. Hmm. Kasi pinunta na yung isang araw eh. Hindi, yung mga talo na napunta. Talo.